Pa, meron nga pala kaming karera bukas. Baka pwede akong sumali. Masasayang din yung mapapalalunan din eh. Pwede makatulong sa atin yun.
Hoy, tigilan mo na kaya yung kakasali mo dyan sa karera niyan.
Bakit?
Alam mo, nag-aalala lang naman ako sa'yo eh. Baka kung pa, mapano ka dyan.
Pa, bakit hindi mo nalang hayaan siya sa gusto niya? Eh, mukha namang makakatulong din sa atin yung pagkare-karera niya.
Oo nga, nandun na nga tayo. Ang sa akin lang naman, eh, bilang magulang niyo, aalala lang naman ako sa kapatid niyo.
Pa, di naman talaga maiiwasan yun, pero gusto niya yan eh. Eh, baka mamaya pangarap niya pala yan. Huwag tayong madlang.
Pa, hindi na, payagan mo na ako. Nag-iingat naman ako kada karera eh.
Ay naku, Toy Toy. Hindi kita mapapayagan sa ganyang gawain mo. Paano? Kung madisgrasya ka? Nag-aalala lang naman ako sa iyo bilang ama mo. Kaya sana naman maunawaan mo ko.
Pa naman kasi, iniisipan niyo agad ng masama. Eh, di ba pwedeng mag-ingat?
Ay naku, basta ako. Hindi ko papayagan yung kapatid niyo.
Papayagan mo na. Alam ko naman na mag-iingat yan si Tristan eh.
Kung kayo, suportado niyo yung kapatid niyo sa pag-aakarera niya, ako hindi. Alam niyo kung bakit? Marami na kasing nababalitaan ko dyan na na-disgrasya sa ganyang gawain.
Sige, tuloy mo lang pangarap mo.
Suportado ka namin. Huwag ka mag-alala.
Talaga ate.
Oo naman.
Salamat ah. Dito muna ako. Pa, muna ako pa.
Ingat.
Ay naku, batang to.
Ba't ka na?
Hmm? Pangit?
Pa, okay na ako.
Iba na lang.
Ano nga nun eh.
Uy!
Uy!
Uy! Astig!
Wow!
First place ako.
Ba! Ang galing!
Kaso nga lang, kaso nga lang di ako nag-champion.
Diyos ko, okay lang yun. At least nag-first place ka. Ang galing mo dun ah.
Talaga?
Ayaw mo.
Ang galing, gagi.
Pero mo, ang dami-dami yun, tapos nag-first place ka.
Ang galing, galing.
Thank you ate.
Tristan, sumali ka na naman dyan? Di ba sinabi ko sa'yo yung huwag ka na sumali dyan? Dahil baka madisgrasya ka? Bakit ang tigas-tigas ang ulo mo?
Pa, tignan mo nga, nanalo nga si Tristan. No? Suportahan na lang natin.
Oo pa, nag-first place nga ako.
Hmm.
Anong aanuin niyang trophy-trophy na yan kung wala na yung kapatid niyo?
Pa naman, huwag kasi ganun isipin mo.
Kaya nga, maging proud ka na lang. Tingnan mo, hindi ka ba proud, oh? Tingnan mo, ang ganda ng medal, oh.
Ay nako, kahit ano man sabihin niyo, basta tutol ako dyan sa pagkakarera ng kapatid niyo. Ikaw, Tristan, ha? Tumigil-tigil ka na dyan, ha? Ilang beses na kating sinabihan na tumigil ka na sa pagkakarera mo.
Pa naman, gusto lang naman ng suporta ni Tristan eh. Ng suporta niyo. Bakit hindi niyo magawa sa kanya yun?
Oo nga pa.
Ay nako, ilang ulit kong sasabihin sa inyo na kung sinusuportahan niyo yung kapatid niyo, ako, wala.
Pa, sige na. Last na po ito. Makikinig na po ako sa inyo. Pa, last na po ito. Makikinig na po ako sa inyo. Meron po kasi kaming sasalihan na World Champion Racing po. Iba't ibang bansa yun. Sa ibang bansa rin po gaganapin. Tapos sakali makuha ko yung trophy doon.
Gagi! Totoo!
Talaga ba?
Opo.
Gagi, ang lupit nun! <laughs> Mapupunta ka kung saan-saan! Pa! Payagan mo na!
Ano pa?
Ay nako, Toytoy. Basta sa akin, hindi talaga kita papayagan. Hindi talaga ako pumapayag sa mga ganyang kare-karera mo, Toytoy. Talagang gusto mo yan. Sana mag-champion ka.
Gagi!
Thank you pa.
Oh my God.
Ate, ang baho mo naman.
Di ba?
Eh, may natawag.
Eh, loudspeaker mo pa, parinig.
Sino, sino kaya to?
Kaya nga eh.
Ano ba yan?
Magandang umaga.
Magandang umaga rin.
Manager nga po pala to ni Tristan. Gusto ko po sanang malaman kung kayo po yung tatay ni Tristan.
Ah, oo nga, ito nga.
Okay po. Bale, may ibabalita po kasi kami sa inyo.
Ano po yun?
Yung anak niyo po kasi ang nag-champion.
Ha? Talaga?
Opo.
Gagi! Sabi na eh.
Eh, may balita pa po kami.
Ano yun?
Kahit kami, nabigla po eh. Pero, huwag po sana muna kayong mabibigla ah. Kasi biglaan din po talaga yung nangyari.
Ha?
Sasabihin ko na po ha.
Teka, ano eh?
Yung anak niyo po kasi, nung bumabiyahe po siya pauwi, na-aksidente po.
Ha?
Eh, Dinala po sa ospital.
Ano nangyari?
Eh, sa kasamaang palad po eh, dead on arrival po yung anak niyo.
Ha? Hindi ito maaari.
Opo.
Hmm.
Ah, sige na po. Nakikiramay po ako sa inyo.
Pa!
Hindi po pwede to.
Pa!
Ba't ganito nangyari sa, ka sa kapatid niyo?
Pa, kumalma ka. Kailangan natin malaman kung saan dinala ang ospital si Tristan.
Napakabait ng kapatid niyo. Bakit nangyari sa kanya to? Nak, bakit nangyari sa ito, nak? Patawarin mo ako, nak. Sa mga nagawa ko, nak. Pero ang bata mo pa. Hindi ito maaari. Halika mga anak. Puntahan natin siya. Ang kapatid niyo.
Tara na.
Yan na.